Alam ko pong mahal niyo po kami kaya ginagawa niyo po ito, pero minsan kasi, tita, sobra na.
Ay nako, nako anak, hindi mo kasi alam.
Minsan pakiramdam ko kahit anong gawin ko, mali na lang po lagi sa paningin ninyo.
Ay, ayan ka na naman, Janelle. Huwag mong iligpit yung plato ko. Hindi pa ako tapos kumain. Magtatampo ang grasya kapag ganyan.
Hugasan mo yan ah. <laughs> Nagalit. Hindi, eh, lang. Tita, hindi po magtatampo ang grasya. Kasi po ako na ang nagtatampo sa inyo, tita. Nagsisimula lang naman po akong magligpit kasi marami pa naman po akong gagawin mamaya.
Ay nako, nako anak, hindi mo kasi alam. Wala kang alam. Kaya minsan walang asenso ang tao eh. Kasi hindi nakikinig sa matatanda kayong mga bata talaga. Lahat ng sinasabi ko para sa ikabubuti ng pamilya natin.
Kaya walang asenso ang tao. <laughs> Dahil nasa flood control lahat.
Dahil sa mga
<laughs> Paano to?
Oh no!
Hindi, eme lang, tita. Pero tita, hindi po naman kasi lahat ng bagay umiikot sa pamahiin. Minsan pakiramdam ko kahit anong gawin ko, mali na lang po lagi sa paningin ninyo. Bawal magwalis. Bawal magpatahi. Tapos pati bag ko bawal ilapag. Tita naman, hindi ba kayo napapagod?
Kulang to dyan, may bisla ko. Ay, paano ko tulo yan ugaw? Mauba! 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 Mauba ka! Kaya mo ba ako kino-question?
What?
Kaya mo ba ako kino-question? Lahat ng yan, minana ko pa sa mga magulang ko. Kung hindi dahil sa mga paniniwalang yan, baka kung ano-ano na ang nangyari sa atin.
Diyos ko naman, tita, dami-dami pwedeng manahin, pamahiin pa talaga. Hindi ko pwedeng lupain na lang. Naiintindihan ko naman po, tita eh, di ba? Pero alam ko pong mahal niyo po kami kaya ginagawa niyo po ito. Pero minsan kasi, tita, sobra na. Hindi na ako makakilos ng normal. Kasi parang bawat galaw ko, may kapalit na malas. Hindi na ako mapayapa sa buhay natin.
Eh ano na lang ako, Janelle? Kung hindi ako maniniwala sa mga bagay na to, yan lang ang alam kong paraan para maprotektahan kayo.
Protektahan sa itim na pusa? Tita naman. <laughs> Hindi sana hindi na lang gumawa si Lord ng black na ano, pusa, pink na lang. Eh,
Imagine mo.
tita, ang kailangan po namin, hindi yung pamahiin, kundi yung pagmamahal nyo. Yung gabay po ninyo. Hindi po kayo mawawala kung bibitawan nyo yung ibang paniniwala. Mas magiging magaan pa nga ang samahan natin eh. 'Di ba? Kasi magulay ka na lang, tita, <laughs> kaysa pamahiin. <laughs>
Oh, pero wag ka pa rin magligpit habang hindi pa ako natatapos kumain dahil hindi ako makakapag-asawa.
Diba? Ah, ayun na nga, tumandang dalaga si tita dahil pinagligpitan.